Niya, si Vice Ganda yung naban, yung naban.
Oo, boss. Yung boss.
Sa lahat po ng bumubuo ng M T R C B, good job po.
Well, yung ano, ten million na fans ni Vice Ganda, Showtime, siguro nagsama-sama, minas report.
Ay, baka nag, baka nagsama-sama nga, boss.
Ngayon, tinira niya si Coco.
Baka nga.
Kanina, alas diyes, meron pang post.
Mga empleyado, estudyante, nahirapan umuwi dahil sobrang traffic.
Ano nga, boss? Permiso nga, boss.
Nagka-traffic o permission kasi may nag-taping na naman daw siya ng walang permit.
Nagkakapermiso. Walang permit.
Nag-iisip ako, teka lang, ba, ano, ano kayang effect nito? Sa'yo, anong proseso mo? Bago ka mag-post, pag naisip mo, popost mo ba agad? O magre-research ka muna?
Popost ko agad. Hindi na, popost ko agad.
Hindi na kung ano talaga, kung ano talaga tingin mo, yun na yun.
Oo. Kasi pag nagkamali ka ngayon, pwede mo nang baguhin eh. Hindi ko siya pinipili, basta pag may nakita akong mali, iko-correct ko kahit sino ka, wala akong pakialam sa'yo.
Okay. So, sa, based sa, based
Ang atin lang po kasi is itama yung mali. Wala man po akong pakialam kung sino kayo, kung si kayo. Huwag kayo masyadong emosyonal. Huwag kayo mga tanga. Itinama lang po natin. Diba? Kung aapihin naman yung mga taong ah, nasuspinde, ipaglalaban din natin sila. Yun yun.